Lahat itong anti-corruption sasabog sa mukha ng presidente at ng gobyerno kung wala silang makakasuhan at maipapakulong eventually, no?
Hmm.
Ah, lalo na ah, kitang-kita yung mga ghost project tapos wala kang maipapakulong, no?
Yeah. Hmm.
So, so, so sino na sino na lang ang makikinabang diyan? Yung mga senador na nakulong dahil sa kanilang ghost project nung panahon ni Napoles, tapos sasabihin nila kadiri itong mga ghost project ngayon, no? Yung ba, yung ba yung uh, yung ba yung magdo-dominate ng landscape? So kailangan may gawin yung bagong secretary ng D P W H tungkol dito. Pero moving forward, no, kailangan hmm.
Wait, wait. Wait, wait, sorry Senator, ah, sorry. Yung kay Sena kay Secretary Vince, ang magagawa niya within the department, 'di ba? Pero hindi niya magagawa on his own 'yan, eh.
Hmm.
Pwede hanggang suspension 'yan, 'di ba? Tanggal, et cetera, et cetera. Pero papaano nga ibang components, 'di ba? Yung mga ibang kasabwat outside of the agency.
Yes. Oh, yan. Well, uh, ka-, dapat magbuo sila ng cluster, no? Kasama ang D O J, kasama ang Ombudsman, no?
Mm.
Kasama ang, uh, ang, uh, N B I, no? Dahil natanggal bago yung kon mo eh, head ng, ng Philippine National Police. Hindi ko alam kung sino head ng N B I. Yung Ombudsman nasa proseso pa ng pagpili.
Mm.
So medyo hindi siya, hindi ganun kadali ah, dahil may vacuum eh. May vacuum. Pero kailangan 'yon. Kung gusto mong matuloy itong uh, investigasyon dito sa mga corrupt na gumagawa ng mga ghost projects. Hindi lang mga D P W H, kundi mga contractor at saka mga politiko. Medyo massive yan ha.
Mm.
Lalo na kasama dyan yung lifestyle check. Na siyempre hindi naman trabaho yan ng D P W H.
Yeah.
Pero related dito sa nangyayari sa D P W H. No? Uh, ikalawa, sa capacity, no?
'Di tsaka tsaka bi
Uh, halimbawa, uh, uh, merong magaling na undersecretary sa, da, sa D E N R na nakaupo doon sa Committee on Water ng NEDA, si Undersecretary C P David. No? Kanya, walang politika yan. Pero kanyan, uh, nag-top ng board sa geology. Ibig sabihin, matalino yan. Professor sa U P. Tapos ang sinasabi niya ay uh, meron tayong, in spite nung, uh, nung uh, controversy dito sa flood control, meron tayong pwedeng gawin moving forward. Yan yung mga itap niya at mga katulad niya. No?
Mm.
Para meron ka rin ipapakita na nagagawang positibo. Hindi lang katay, hindi lang investigasyon, hindi lang kaso.
Eh
Meron ka ring positibo na, oh, meron pwedeng gawin. Pero uh, sabi niyan si C P David, no? Sabi niya, ah, merong, merong satellite ang, ang kwan eh, ang gobyerno para sa lahat, meron silang mapping sa lahat ng flood-prone areas. Nagugulat sila, ba't hindi ginagamit ng gobyerno yon?
Oo. Oo.
Nagugulat sila, bakit nagtatayo ng mga flood control sa mga lugar na hindi naman kailangan ng flood control.
Mm.
Lalo pa siyang nakakasama kung magtatayo ka ng flood control sa isang lugar na hindi kailangan. Halimbawa, yung mga natural, ah, kuwan, natural, ah, lakes 'no, yung mga natural rivers, idadam mo 'no, nang wala sa lugar, eh, lalong nag nagkakaroon ng flooding.
May may gusto lang ako ipaalala Senator, eh, 'no, kasi minsan ang hirap 'pag nagkakalimutan dahil nananahimik, eh, 'no. 'Di ba dapat silipin itong, ah, panunungkulan ni Senator Mark Villar sa D P W H?
Mm.
Hindi pwedeng tatahi-tahimik siya ngayon tungkol diyan o magpo-project-project siya sa Senado tungkol sa mga dapat gawin dito sa problemang ito.
Dapat, oo. Dapat.
Eh, Senator, ano po bang ginawa ninyo kayo nasa D P W H? Ano bang ginawa niyo laban dito sa corruption diyan?
Correct.
'Di ba?
Correct, oo, correct, oo.
Hmm.
Kaya eh, ngayon nagwawala yung head ng Blue Ribbon, 'no?
Hmm, oo nga, eh.
Bakit daw si Senator Ping Lacson nag-privilege speech pa, ba't hindi na lang niya sinabi dun sa Blue Ribbon?
Mm.
Bakit daw ito sila kuwan, ito sila itong mga media 'no, ay, ah, hindi hindi i-present in a positive way yung ginagawa ng, ah, Blue Ribbon 'no?
<unintelligible> Tama, problema niyo talaga 'yan.
Bakit daw ito ba't ito sila Senator Kiko, ito sila kuwan, sila Senator Tito Sotto, nagpo-propose pa ng independent body para mag-imbes 'di ba?
Oo nga, bakit ba?
Eh, nandiyan na nga yung Blue Ribbon, eh, para gawin 'yan.
Hmm.
So, nagwawala yung, ah, head ng Blue Ribbon, 'di ba?
Hmm. Ah, hindi ba malinaw sa kanya yung sagot?
Hmm. <chuckles> Parang masyadong malalim, eh, 'no, ah, kailangan mo ipaliwanag 'no.
Parang dun sa pagkakalatag mo Senator nandun na yung sagot, eh. <laughs> Hindi ba? <laughs>
<laughs> Oo.
Yun ay nandun na yung sagot, ah.
Kaya nga, eh, di kulang pa, eh, wala pa dun yung twelve thousand na flood control projects nung panahon ni Digong, 'di ba?
Hmm.
Oo, wala pa dun yung, ah, fifty-one billion na pork barrel o pondo na dumating sa distrito ni Pulong. Kalahati yata nun, mahigit kalahati yata nun ay para sa mga flood control projects 'no, ah, more than forty forty-one billion yata 'no, dun sa fifty-one billion na yun.
Hmm.
Eh, ngayon binabaha pa rin yung kuwan. So, dapat across kuwan, across administrations. O kung merong mahahanap sila sa panahon ni PNoy, panahon ni G M A, ungkatin. Dahil systemic nga, eh, systemic yan, eh, 'di ba?
Correct. Oo. Mm. Hindi kumbaga hindi bagong imbento yung corruption diyan sa D P W H.
So, ayan, ah, Vince Dizon, ah, is going to have his hands full dito sa kuwan na ito, dito sa sa sitwasyon na ito 'no at, ah, ah, hindi ko alam kung paano, ilang buwan pa lang siya sa D O T R, eh, tapos nilipat na kaagad siya.
Pe pero ya Oo.
Hindi ko alam kung ano paano yung transition diyan 'no. Mukhang yung undersecretary niya ang ginawang acting.
Oo, tapos
Mukhang hindi lang siya gagawing acting 'no, mukhang tuloy-tuloy na siya. Kaya tignan natin 'no, yung, ah, ah, gagawin diyan at kinakailangan ng cluster.
'Di tsaka ang problema rito Senator ano, eh, time is of the essence dahil nga Basically, nasa lame duck years na naman si B B M eh. Pero habang papalapit yung twenty twenty-eight, lalo siyang, ah, pa-lame duck ng pa-lame duck, di ba? So, kailangan talaga magpakita siya ng muscle dito eh.
Yes. Tsaka galit na galit yung tao. Kanina nga nung nagsalita ako sa U P doon sa mga manggagawa, eh, galit na galit sila, eh. Dahil yung request nila na hundred peso, ah, wage increase <laughs> hindi binigay, 'di ba? <chuckles> Tapos makikita nila itong, ah, bilyon-bilyon, daang-daang bilyon na napupunta rito sa mga ghost projects at saka anomalous projects.
Hmm.
Lalo silang galit na galit. hundred peso wage increase.
Oo, tap-, oo, tapos, tapos nagde-dis-
The first the first time since eighty-nine. Hindi pa ibinin 'di ba?
Yun nga.
Oh.
Tapos nagde-display ng kung ano-ano mga luxury bags, so private jet, yung mga nepo babies eh, no?
Oo, kaya sabi ko sa kanila, yung galit niyo i-channel niyo papunta sa isang electoral revolution, 'no? Sa twenty twenty-eight.
Ah, ganun. So, sabi, ito na po yung punto na iniliko ni Senador ang usapan.
Sabi nila ang tagal tagal
Oo.
<laughs> Sabi nila ang tagal naman, tatlong taon pa. Wala ba pwedeng gawin ngayon, 'no, ganyan. Sabi ko, 'di gayahin niyo yung sa kuwan, sa Indonesia, nilulusob yung mga kuwan, yung mga bahay ng mga kongresista at saka mga senador.
Ito yung problema kasi minsan eh, na parang highly polarized tayo, pero sa tingin ng mga iba, this is still again between Marcos and the Dutertes. Di ba?
Hmm.
Yung parang ganun ka-simplistic yung dichotomy. Isipin nila, oh, kita nyo, puro corrupt yung mga kongresista, talagang mga bata ni Marcos yan. Kaya dapat Sara Duterte tayo. Kung nakakalimutan yung mga mas malalalim na mga issues eh.
Hmm.
Kumbaga, yung, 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 uh, definition of the issue eh napupunta rin sa political color eh. And kung ganyan pa rin ang pag-iisip ng maraming Pilipino, eh wala mangyaring pagbabago sa twenty twenty-eight. Kumbaga, bangungot pa rin tayo sa twenty twenty-eight. Sa totoo lang.
Tama. Pero yung isa kasi nag-u-unfold ngayon, nanggaling tayo sa midterm election at may bagong element sa midterm election. Yung mga dating mga nasa laylayan, eh, parang nasa gitna ngayon itong bakbakan, 'no?
Mm. Mm.
Ikalawa, parang humina ng husto yung gobyerno. Parang wala silang kandidato for twenty twenty-eight, at least wala akong nakikita, 'di ba?
Mm.
Kaya ang mas compelling na labanan ngayon ay paano pigilan yung mga yung mga Duterte na makabalik. Dahil hindi lang sila tainted ng corruption dito sa twelve thousand flood control projects nung panahon nila. Kung hindi, tainted sila ng thirty-five thousand na pinatay extrajudicially. At higit sa lahat, tainted sila ng, ah, betrayal ng ating national sovereignty by, by, ah, by being, ah, ah, mga puppets ng China hanggang sa kasalukuyan. So, ibig sabihin, kailangan tignan natin yung bigger picture. Habang binabatikos natin ang gobyerno, wag naman natin, ah, pabayaang gamitin ito nitong mga halimaw na ito, no?
Mm. Yeah.
Kaya patuloy naman, binabatikos naman lagi rito sa Facts First eh, yung gobyerno eh, di ba? Hmm, kaya tuloy lang yan, no? Pero ang sinasabi natin, wag natin kalimutan yung napakalaking threat ng twenty twenty-eight. Ang wala naman kwan eh, hindi naman tinago ni Sara eh, na gusto niyang i-impeach si B B M bago matapos yung kanyang term. Imaginein mo kung si Sara ang presidente, <laughs> no, before the election ng twenty twenty-eight, ay one hundred percent sigurado na siya mananalo.